Hello mga meses! Itong mga senaryo na to mga meses ko ay talaga namang hindi naman talaga ako dapat maglinis. Pero dahil nga kasi dumadami nga talaga nga ang mga insekto o kung ano-ano nga talaga nga dito nga sa may mga ila-ilalim nga namin, ay naku mga meses ko, talagang kailangan ko na talaga maglinis. May nakita kasi si Mama La kasi nga dyan nga alupihan, nandun nga sa may ilalim nga, dun nga sa may bandang kusina. Pero napatay na rin naman nga mga meses ko, hindi pwedeng hindi papatayin yun at papabayaan lang kasi nga syempre lumalakad yun at saka naglalakad yun. Ako mga meses ko, ba ako sa mapunta. Kaya nga syempre si meses nyo, kahit nga ganun nga napatay na nga yung hayop na yun, ay syempre kailangan ko na nga talaga nga maglinis. Gusto ko kasi talaga mga meses, lahat ng mga kasulok-sulukan nga ng bahay ko is matignan ko nga kung nasaan nga talaga or meron pa nga ganun nga hayop o di kaya ibang hayop. Mahirap na rin kasi talaga napabayaan nga na hindi nga nakakapaglinis nga ng bahay or di kaya nakakapagpag o di kaya yung pagtanggal-tanggal ng mga gamit, pag iba-iba ng style, ganun. Kasi mga meses ko, sa totoo lang, sa sobrang dami nga, di ba nga mga hayop nga ngayon na hindi nga maintindihan kung saan nga sila nga nanggagaling dahil nga tag-ulan. Abay syempre tayo mga nanay is kailangan na nga natin nga gumawa nga ng paraan. O kung makikita nyo nga dyan nga, nagilaw-gawan pa nga ako mga meses. Ano ba yan? Ewan ko ba mga meses ko, pagka nga nakakita nga ako nga ng hayop nga na akala ko nga eh nandiyan nga lang <laughs> din nga sa tabi-tabi kahit wala naman. Ewan ko ba, nagigilaw-gawan ako. Nilinisan ko na nga dito nga sa may banda nga talagang kwarto dun kasi sa may banda nga kusina mga meses ko is nalinisan na nga dun nga ni Mama La, nakapagwalis na, tsaka syempre napunasan na nga din nga ng basa nga yung sahig. Ito rin talaga ang isa sa mga dahilan mga meses ko kaya nga ayaw ko nga talaga maglagay nga talaga ng floor mat. Bukod na syempre sa ilalim nun malalagyan pa nga ng mga kung ano-ano nga mga dumi, tapos syempre hindi mo rin mawawalisan nga yung ilalim nun kasi nga naka floor mat ka. Oo, maganda nga yung ibabaw pero pagtanggal mo ng floor mat na yun, Diyos ko po, sobrang dami nga dumi at saka syempre sobrang iba-ibang mga hayop ang mga nandun. Ito ang ginawa nga ni Daddy Ben nga ng mga lalagyan nga mga kung anong anek-anek mga meses ko. Itatry ko nga na ilagay nga dito sa may tabi nga ng Durabox. Tinitignan ko nga mga meses ko kung kakasya or di kaya maganda nga tignan nga dito sa may part na to. Titignan lang naman natin mga meses ko pero hindi ko talaga siya ilalagay nga dito kasi sabi ko nga parang sobrang laki. At saka hindi talaga nga siya nga bagay nga dito. Ewan ko ba mga meses ko bakit nga talaga nga kasi ako nga yung tipo nga ng nanay talagang ikot ang ikot nga talaga ng mga gamit nga sa bahay. Alam mo yung tipong wala ka naman dapat linisin pero maglilinis ka at kailangan mo maglinis, ewan ko ba. Siguro nga mga meses ko naging habit ko na nga ito nung dalaga pa nga ako na wala akong anak. Syempre nangungupahan din ako ng mga panahon na yon. Syempre pag dalaga ka at nakasanayan mo na, syempre ganun at ganun pa rin talaga ang gagawin mo, lalo na pag nagkaroon ka na nga ng mga babies. Aba naman syempre mga meses ko, pagka nga maarte ka nga sa katawan mo, eh syempre kailangan is maarte ka rin sa bahay mo, lalo na sa mga anak mo. Kung mapapansin nyo nga lahat nga sa mga mini vlogs ko, wala naman nga akong ibang mga binablogs kundi nga paglilinis ng bahay, pag-aalaga ng bata, pasok nga sa trabaho. Kaya nga hindi ko nga <laughs> minsan nga talaga nga alam kung paano nyo nga napapanood nga yung mga mini vlogs ko na parang paulit-ulit lang, diba? Sabagay mga meses ko, wala namang ibang ginagawa naman talaga ang nanay kundi nga maglinis ng bahay, mag-asikaso ng bata, diba? O siya mga meses ko, nilagay ko na nga dito nga yung Durabox pero sabi ko nga talaga ay parang hindi nga talaga magandang tignan. Kaya nga syempre borda tanggal-tanggal na nga si meses nyo at saka nga sobrang nga talaga ang laki, ang bigat nito talaga mga meses. Ewan ko ba. Ang dami ko na nga ginawang anek-anek nga dyan para nga kahit papano nga is tumaas-taas nga itong mga lalagyan nga ng damit namin. Pero no choice talaga mga meses ko, hindi talaga siya aari. Kaya ang ginawa ko nga talaga is tinanggal ko na nga din. Ko na lang din nga na nasa baba nga yung mga lalagyan nga ng aming mga damitan.
Nga.
Pero sa susunod naman soon, makakabili din naman ako ng Durabox. Ganun naman talaga eh, di ba mga meses ko, lagi naman tayo nagsisimula nga talaga sa wala, di ba?
Ba.
Hanggang sa makapundar nga ng paunti-unti. Wow naman. Pero pag ako nga nakakapundar nga mga meses ko, hanggat maaari is hindi ko nga kailangan nga talaga nga siya mabenta or ibenta kasi masama yun, pangit yun, di ba?
Pero Ba.
Pero ito talagang ginawa nga talaga nga ni Daddy Ben nga mga meses ko na napakabigat. Ay naku po, tagang tinapon ko yan mga meses. Sobrang stress na stress nga ako kung paano ko nga ayusin yun. Ito na nga mga meses ko, kung makikita nyo nga nilalabas ko na nga dyan at ayaw ko na nga ito nga makita.
Yun.
Diyos ko, na-stress lang ako at napagod lang ako kung paano nga yung gagawin. Hindi din naman ako katulad ng mga ibang vlogger nga na napakagaganda nga ng bahay.
At
Sobrang mamahalin nga din nga ng mga gamit. At sobrang magaganda nga din nga yung mga gamit. Hindi ako ganun ano mga meses ko. Ang lagi kong point of view, kung ano lang yung makayanan ay yun lang, pagtiisan, at pagka meron or may sobra at saka lang pwede bumili.
Ko.
Hindi naman sa lahat ng oras is kailangan nga natin nga magparangya o magparami nga din nga ng gamit para nga din nga masabi nga na okay, uy, ang ganda, ganyan.
Li.
Kasi nga mga meses ko, mas may importante pa na kailangan nga asikasuhin or kailangan nga paggastusan.
Yan.
Kasi nga sa panahon ngayon mga meses ko, ay naku po, napakarami nga talagang gastusin at sobrang mahal talaga ng bilihin sa totoo lang.
San.
Lalo na sa may mga katulad natin may mga anak na.
Lang. Na.
Hindi pwedeng basta-basta lang. Syempre mas kailangan at mas priority din natin ang mga anak natin, mga needs nila.
Nila.
Nilagay ko na rin pala dyan nga yung maliit nga na lamesa na hindi naman nagagamit mga meses ko. At yun nga yung pinaglagyan ko nga ng mga unan at kumot. Tapos ito nga lalagyan nga namin nga ng damit nga ni Daddy Ben, wala naman takip. Eh syempre tinakpan ko na nga lang nga din nga ng kortina nga na blue para nga maganda nga tignan.
Nan.
Pagkatapos ko nga sikasuhin nga lahat-lahat mga meses ko, eh syempre ito na nga ang ginawa ko. Kinabit ko na nga ulit nga yung puzzle mat at syempre malamig nga kasi yung sahig, hindi pwedeng nakayapak nga yung mga chikiting gubats ko nga dyan. Malaki nga ang naitulong nga nitong puzzle mat na to mga meses ko kasi syempre hindi nga tayo nakakapaglagay nga ng sapin nga sa kutsyon, kaya nga ito nga ang nilalagay ko, puzzle mat.
Mal.
Syempre malamig pa rin naman nga yung semento, no?
At saka
Saka syempre isa pa rin nga ang best way nga doon pagka nga tinatanggal ko nga ang kutsyon, nililigpit ko, ay syempre ito nga ang kanilang inuupuan, yung puzzle mat.
kaya hindi
Hindi talaga pwedeng wala talaga nito mga meses ko kasi hindi naman sila nga nasanay nga magtsinelas nga sa loob nga ng bahay.
Hay.
Matagal-tagal nga din nga akong hindi nga nakapag-vlog, gawa nga din nga syempre sobrang dami nga din nga mga ginagawa nga rin nga sa buhay, alam nyo naman ang nanay. At the same time mga meses ko, syempre working mom din ako, ano ba naman kaya ang dami kong gawain sa araw-araw.
Ay.
Ayan nga mga meses ko, makikita nyo nga dyan pagkalagay ko nga ng puzzle mat, syempre gabi na nga din nga yun, kaya nga syempre nilagay ko na din nga yung kutsyon.
Ayan.
Kapag nga nakapaglinis na nga ako nga lahat-lahat nga mga meses ko, syempre hindi ko nga kailangan nga makalimutan nga itong incense mosquito repellent.
Kapag
Grabe talaga mga meses ko, kahit langgam, ipis, lamok, talagang namamatay talaga dito mga meses.
nga
Dalawang piraso lang yung sinisindihan ko niyan, tapos syempre naka-open nga yung bintana tsaka nga yung pinto para nga lumabas pa nga din nga yung amoy niya, pero naiiwan pa rin yung ibang amoy nga dito sa loob.
ses
Yung mga maliliit nga na lamok nga talaga mga meses ko na hindi natin nga nakikita at lagi nga tayo kinakagat, ay talaga namang mamamatay mga meses ko.
Ob
O kung makikita nyo nga dyan nga, ito nga malaki nga nilagay ko nga dito nga sa loob kanina is tinanggal ko na nga talaga at nilabas ko na nga din nga dito nga sa may labas.
ko
Sabi ko nga is Nakaka-stress ka at wala ka naman dapat ngang ilagay nga dito.
Bas
<laughs> Kaya nga itatapon na kita.
Ta.
Pagkatapos pakinabangan eh, no? Ginawa ni Daddy Ben, tapos itatapon ko lang. Napakasama.
Ma.
Sabay walis-walis na nga din nga dito nga sa labas para nga syempre kahit papano nga is malinis nga dito sa ating paligid at bawal nga ang makalat, pangit tignan.
Et.
Ito rin talaga ang pinaka-best nga talaga nga na pinaglilinisan ko dito nga sa aking pinaglulutuan tsaka nga sa lababo. Kasi alam nyo naman mga meses, diba, dito naman kasi talaga nagsisimula nga mga insekto, mga hayop-hayop nga dahil dito nga tayo nagluluto, dito nga ang pagkain.
Bo.
Kaya nga always na pagkatapos ko nga magluto is nililinisan ko nga ito, lalo na nga sa gabi bago nga kami nga matulog is kailangan nga ito ay malinis.
Ken.
Hindi naman pag sinabi nga kailangan is maganda nga yung bahay mo, kailangan is malinis.
Is.
Pag pangit yung bahay mo is kailangan nga is madumi. Hindi naman ganun mga meses ko. Kahit pangit yung bahay mo or hindi nga ganun nga kagandahan is kailangan nga malinis.
As.
Aanhin mo nga yung magandang bahay pero sobra naman daming kalat. Kahit maliit yung bahay nyo mga meses ko is kailangan pa nga din nga talaga is malinis nga talaga.
Diba?
Ang number one nga talaga nga tinitignan ko nga talaga nga dyan pagka nga pupunta ako sa ibang bahay is yung C R.
Ga.
Kasi ang tingin ko pagka nga malinis nga talaga nga yung C R is malinis nga talaga yung buong bahay.
R.
Ganun talaga.
Talaga.
Syempre, ang ginawa ko nga dyan nga is nagpalit na nga din nga ako nga ng panglatag nga sa kama. Feeling ko kasi talaga hindi ako pwede nga mag dark color ngayon.
Ma.
Kailangan is mga light color. Para nga syempre makikita ko kung ano yung mga dumi ng pakalat-kalat or mga hayop nga nang gumagapang-gapang nga sa bahay nga namin.
Colors. Min.
Grabe, sobrang dami kong pagod ngayong araw na to mga meses.
Ang
Kailangan nga natin parating tandaan is kailangan hindi naman lahat bago. Lalo na kung alam mo magagamit pa is kailangan pagtiisan.
Lalo.
Mga meses ko, hanggang dito na lang muna.
San.
Maganda na naman at malinis na naman ang aking bahay.
Oops.
So don't forget to follow my page para nga syempre lagi kang updated sa aking mga bagong mini vlog. Naman meses, huwag mo lang di ka naman nga subscribe ka sa aking YouTube channel.
Vlogs.
Ilalagay ko yung link dyan sa may comment section. O siya, bye!